Ha?
Dito, 420 lang talaga. 420 to 430.
Oo.
Sa kabila, 450.
450 na?
<laughs>
Okay, mababa. Oo, to.
Ayan o, pabang puta ina tayo.
4. Eh, kaya pag hatak yun ng ano,
Nahatak niya lahat eh.
ano lang yan. 480 na lang yan. Laki ng compressor na ng motor natin eh.
Oo.
Kaya nag-ano, eh, ito, i-trigger yan doon sa kanyang pistilyor.
Da?
Eh, pistilyor yung relay na yun. Sa balance, ayun oh. Yan magti-trigger, magpatay dito sa main breaker, mag-trip. Pag bumaba yung voltahe niyan, umabot ang, lumampas na sa set point ng 400.
400, oo.
Pag umabot ng 490, ay 390, i-trip niya itong main breaker.
Trip yan.
Oo, kasi naka-electronics to eh. Naka-interlock yan dyan.
Maganda, may monitoring siya.
Oo.
Para hindi siya mag-over ano, di ba?
Di mag over voltage saka sa mag under voltage.
Papatayin niya agad yung ano. Oo. Eh, pag nag-low, pag bumaba, ganun din?
Pag nag-load, ganun din yan. Yan makikita mo kung
Eh, ang pinakamababa niya yata, 400.
400 yung set point sa under voltage.
Pag mataas, 490.
480.
Ha?
480.
480.
Oo, sa over voltage. Yun ang kanyang set point. Kaya bumaba yan ng ano, pag nag-under voltage, bumaba ng 390. Automatic, patay ito, ang breaker.
Patay, diretso na supply.
Oo. Naka-interlock yan dyan.
Tataka kung bakit. Pero lalabas pa rin, buhay pa rin naman siya, no?
Oo.
Sarili pa rin siya ng supply, eh.
Bubuhay yan. Makikita mo dyan kapag ano, pag umandar, makikita mo dyan kung hanggang saan bababa yung voltahe niya. Kaya pagtingin ko pa lang kanina sa 420. Pag andar ng makina paghatak,
Eh, pagka ganun, laging bumababa ang supply, anong kailangan natin i-maintain doon?
hindi, pag ano, dapat mauna to mapandar. Or pinakamagandang ano, mag-adjust to sa ating transformer
Ah, oo, yung ginawa nilang ano, adjustment, oo.
ng seat. Oo, tataas kaunti.
Sa taas, di ba, nag-adjust sila, binaba nila konti. Pwede.
Dito sa atin naman, pataas yan kasi dulo tayo eh.
Taas, oo. Oo. Kasi galing na doon, nalipat ngayon doon, talaga bababa yung ano.
Kaya pag nauna umandar yun sa mga sa harapan, pagdating dito sa atin, mababa na kasi nagkakaroon ng voltage drop.
Oo, bababa yun. Dapat dito sa transformer, akit natin na natin.
Yun.
Pero baka mamaya masunog din yung oil ng transformer.
Hindi yan. Hindi basta-basta.
I-set lang natin ng mga ano, 450 o kaya 470 gano'n.
460. O kasi 480 naman yung over voltage yan eh.
450, ah, mga ganyan. Oo. Eh, gano'n na lang pagawa natin ulit. Andiyan naman sila Sir Carter eh. Kinakausap nga nila eh.
O baka bukas eh, ano yan.
Ha?
Baka bukas. Nandiyan ba?
Bukas? Ha?
Ay, nandiyan, start na tayo ng operation eh.
Oo nga.
Schedule nila yan. Kailan?
Sige. Kanina, pinakancel ni Bossing yung activity ko sa loob eh.
Oo.
Ano, okay na, normal na. Kala ko eh, laki ng trouble, sabi ko patay na ako. Pag nasunog yung motor, patay tayo.
<laughs>
<laughs> Yari.
Nagano na, overload lang eh.
Oo, kasi nag-overload eh. Sabi ni Darren, nag-overload ng overload.
Wee, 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 wee. <laughs>
Tapos trip daw yung ano, main breaker.
Oh, nag-trip daw yung breaker.
Sabi ko, yari tayo dyan.
Eh, naka-function siya eh. Kaya mag-trip talaga siya para maiwasan yung sunog ng breaker.
Oo, kasi protection naman yan talaga eh.
So, pag hindi bumitaw yan, masusunog lalo talaga yan.
Sunog yan.
Iinit lang eh. Maganda yung ano, maganda yung may mauna siyang madidetect bago pa mag ano, bago masunog yung motor.
Oo. Baka masunog yung motor.
Yan ang kagandahan na may ganyan.
Yari, yari tayo dyan. <laughs> Normal na tayo. O, paano yung suction natin, temperature natin sa suction? 9.2. Saka rin magbe-base ng temperature mo eh.
Ha?
Saka rin magbe-base ng temperature, suction temperature.
Ay,
Halos hindi yan kakalayo sa temperature ng ano mo. Pag nag-negative yan, negative 4, kuha mo na yung 0.3.
pero meron ba tayong standard na yan? Pag running na, no, makikita mo kung ano nang stable na, ano.
Ayan, yung suction mo. Suction lang.
Naka-stable na yan.
Oo. Suction lang yan, yan yung suction ng temperature mo.
Pero,
Kaya pag nag-negative 4 yan, yung 0.3 mo na temperature, kuha na niya.
kano, 49 ang ano, 49 ang discharge eh.
Eh, naglalaro naman yan, yung dalawa na yan. Yung discharge temperature saka yung oil supply temperature, naglalaro yan. Taas baba yan, taas baba. Depende yan sa pagluload ng compressor.
Malaki pala ang gamit talaga nito ah.
Kaya makikita mo yan, tumataas na naman. Tapos bababa uli yan. Ah.